Okay guys, for today's video, balik muna tayo dito sa pamama, ganitong pamamaraan ng pagsaing kasi uh, naubos na yung tangke natin. So sa adjust pa yung sahod. So, ilang araw pa bago mag pizza cheese. Kaya dito muna tayo, balik muna tayo sa kahoy. Ayan. So ganito muna. Ah, kaway-kaway sa mga nakaranas ng ganito. Siguro yung mga hindi nakaranas ng ganitong pamamaraan ng pagsasaing, yung mga millennial ngayon, hindi na alam kung paano mag uh, siga ng apoy sa ganitong pamamaraan ng pagsasaing. Yan. Kaway-kaway sa inyo, guys. Ayan siya. So yung panggatong pala natin, yung sakwa ng uh, nyog, bao, uh, uh, bilao pala siya, bilao ng nyog, or bao siguro yan ang tawag sa Tagalog niya. Ayan siya. Biri makaraba guys, biri makaraba siya. Yan. Ayan siya. So ayan pa yung panggatong natin nasa taas. Ayan. Ayan siya. Okay, so dahil sa dahil sa may uh,
So, ayan guys. Kasi guys, mahirap.
kudkuran tayo niyang nyog, yung iba hindi na kinukuha yung bilao, kaya naiiwan sa atin. Yun naman yung nakakatulong sa atin para magkaroon tayo ng panggatong.
Kinu para marami.
Ayan. Okay guys, so hanggang dito lang tayo. So don't forget to follow, please like and share and subscribe ang aking YouTube channel and also to my Facebook page, Dexter Mendibel. Bye!